Pumasok siya, sir, eh.
Four point eight one.
four point eight one. Ano ho ba ang pasado?
two point five.
two point five. So bagsak ho siya, malayo. Bagsak siya. Hindi siya makakapagrehistro. Anong gagawin niya pag uh, ganyan bagsak ho siya?
Pa-change oil po.
Ah, kailangan niya magpa-change oil. Hindi pa ba na-change oil ito?
Kaka-change oil lang po.
Ah, kaka-change oil lang to.
Three weeks.
Dating four point six ngayon, tama ba ang ano ko?
one point two. one point two sixteen.
one point two.
sixteen.
one point two sixteen? one point two sixteen?
Bumili na kayo, ba?
Ha?
Bumili na kayo, bumili na.
one point two sixteen?
Yes.
Ano po masasabi niyo ngayon?
Okay na, sir. Saka, thank you, effective. Kasi dati, pag nag-rehistro ako, hindi pumapasa eh. Ngayon, naging one point two. So, sobra-sobra.
Three months pa lang ata. O, ano?
Pero malapot na ba yung langis ninyo?
Oo, maitim-itim na siya. Kasi galing na ng malaking biyahe ito eh. Talaga mausok, lalo na pag uh, mabilis na medyo paakyat ang, ang arangkada, usok talaga siya. Lumalabas talaga. Bumubuga.
Sa consumption po niya sa krudo?
Ah, medyo malakas na rin.
Ano po reading ngayon?
nine point eight two.
nine point eight two.
Bagsak na bagsak.
Ano po ang passing dapat?
two point five.
Dapat ay two fifty o two point five.
two fifty. two point five.
Yan.
Service pa to.
Isa pa.
Oo nga eh. Magpapakuha na nga yung boss ko. Dalawa pa. Tapos bumili na kanina.
Ayan, makikita natin yung pagbabago dyan. Yung amoy niya kanina, iba.
Tumahimik yung makina niya.
Ah, ano pa ho mga na-experience ninyo?
Medyo saka ma, ma, usok niya, mabango. Pinagbago kanina. Paano yung malakas yung andar niya, ngayon medyo tumahimik.
Mangusok ah. So far, ano pong reading natin?
Point eighty-six.
one
Point eighty-six.
Point eighty-six. Point eighty-six na po.
point eight six lamang ngayon.
Nung nine point eight,
Mula sa nine point eight, naibaba natin sa
point eighty-six.
point eight six. My goodness, sir!
Ang laki ng binaba. Maganda talaga, sir. Maganda. Perfecto talaga yung produkto nyo.
At saka yung usok mo, ah, yung naamoy nyo, what can you say?
Mabango, sir.
Mabango!
Parang naglalaba ka ng downy. Wow!
nine point eighty-two. Bali nakababa tayo ng nine, ng eight, eight eighty-nine.
Ha?
eight ninety-eight.
eight ninety-eight ang naibaba natin. Wow!
eight ninety-eight.
Ang, ang final score natin, final reading natin ngayon ay
eight point, point eighty-six.
point eight six.